Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Golden State Warriors versus Los Angeles Clippers. Ito na yung game na magde-determine kung sino ang papasok sa playoffs, sino ang team na maglalaro sa play-in.
At yung
At dito nga sa game na to mga ropa, good morning na good morning. Talo ang kupunan ng Golden State Warriors kontra sa kupunan ng Los Angeles Clippers na pinangungunahan ni James Harden at Kawhi Leonard. Pero ano nga ba ang naging dahilan mga ropa, bakit natalo ang kupunan ng Golden State Warriors kontra sa kupunan ng Los Angeles Clippers?
D
Heto mga ropa, gagawa natin ng breakdown at game analysis kung ano nga ba ang nangyari mga ropa, ano ang naging dahilan bakit natalo ang kupunan ng Golden State Warriors kontra sa kupunan ng Los Angeles Clippers. Pero bago yan mga ropa, tingnan muna natin ang bracket at standing sa pagkatalo na to ng kupunan ng Golden State Warriors. Dahil sa pagkatalo na to mga ropa, umakyat sa pangpitong pwesto ang kupunan ng Golden State Warriors. Pasok nga sila sa play-in mga ropa. Makakalaban nila ang eight seeded na Memphis Grizzlies.
Gas
Gaganapin ang play-in tournament mga ropa, April sixteen, ten A M Philippine Standard Time yan mga ropa. Abangan natin yan. Dahil naman sa pagkapanalo ng kupunan ng Los Angeles Clippers, na-claim nila ang fifth spot sa Western Conference at makakaharap naman nila ang kupunan ng Denver Nuggets.
dan
At samantala ang kupunan naman ng Minnesota Timberwolves ng ropa, na-claim na ang sixth spot sa Western Conference. Makakalaban nila sa first kupunan ng Los Angeles Lakers mga ropa na pangatlo sa Western Conference.
ang round
Ngayon mga ropa, ano nga ba ang senaryo kung nanalo naman ang kupunan ng Warriors kontra sa kupunan ng Clippers?
first
Makiklaim sana ng kupunan ng Golden State Warriors ang pang six spot mga ropa at makakalaban nila ang kupunan ng Lakers sa first round. Yun nga lang mga ropa, hindi na yun ang nangyari. Kung kaya't pasok na ang kupunan ng Golden State Warriors sa play-in mga ropa at kakaharapin na nga nila ang kupunan ng Memphis Grizzlies. Ngayon mga ropa, the playoff picture is set na mga ropa.
Lies
Malapit nang ganapin ang playoffs twenty twenty-four twenty twenty-five season play. Pero dito nga sa video na to mga ropa, tatalakayin natin ano nga ba ang nangyari.
playoffs
Bakit natalo ang kupunan ng Golden State Warriors kontra sa kupunan ng Los Angeles Clippers. Ito ang game analysis at breakdown, Golden State Warriors versus kupunan ng Los Angeles Clippers.
first
Ito ang dahilan kung bakit natalo ang kupunan ng Golden State Warriors. Simulan na natin to. Okay, game. Dito tayo magsimula mga ropa sa overtime. Para sa mga hindi nakakaalam, nag-overtime ang game na to. Naging crucial talaga ang game na to mga ropa. Sa pagkakataon nga na to mga ropa, all one eleven ang score. At nakalagay dito for your information mga ropa, five nineteen ang kupunan ng Golden State Warriors sa overtime simula pa noong twenty seventeen.
four
At dito sa game na to mga ropa, nagkaroon ng twenty-two lead changes, walong tie, at lumamang pa ang kupunan ng Golden State Warriors dito sa game na to ng labing dalawang puntos. Pinakamalaking lamang yon dito sa game mga ropa. At sa jump ball na to sa overtime mga ropa, nakuha ng kupunan ng Golden State Warriors ang jump ball.
pa
At sa pagkakataon na to mga ropa, binigay kay Draymond Green yung bola. Dito sa may left wing side mga ropa, umakmang atake naman dyan si Draymond Green.
dito
Yun nga lang mga ropa, tingnan natin yung close out defense ito na ginawa ng kupunan ng Los Angeles Clippers. Kaya ang ginawa ni Draymond Green dito mga ropa, binigay yung bola dito kay Jimmy Butler.
first
Si Jimmy Butler naman mga ropa, nagmando dyan mga ropa, pero still magandang depensa kasi ang ginagawa dito ng kupunan ng Los Angeles Clippers. At eventually mga ropa, itong possession na to ng kupunan ng Golden State Warriors ay nag-end up sa tira na to ni Gary Payton Junior Mintes ang tirada dito ni Gary Payton Junior commend natin yung depensa dito ng koponan ng Los Angeles Clippers mga ropa. Walang napuntahan dyan ang possession na to ng koponan ng Golden State Warriors.
At
After nito mga ropa, hindi naman nakapagpundar ng puntos ang koponan ng Clippers doon sa may kabilang banda. Again mga ropa, possession ulit dito ng koponan ng Golden State. At sa possession na to mga ropa, umatake si Jimmy Butler sa depensa ng koponan ng Clippers, pero penetration lang yan mga ropa. Sabay kick out niya ng bola papunta kay Podziemski dito sa may right wing three-pointer.
agar
Pumukol dito ng three-pointer si Podziemski mga ropa, yun nga lang, kapos ang tirada dito ni Podziemski. Parang tinamaan na ng kaba sa dibdib itong si Podziemski.
kapos
Sa kapos yung tira niya mga ropa at isa pa, parang nagulat siya sa pasa dito ni Jimmy Butler at napilitan siyang bigla ang tumira.
kahit na nandiyan si
Si James Harden sa harapan niya sa depensa, resulta nito mga ropa, mintes ang tirada dito ni Podziemski. Buti na lang mga ropa, nakuha pa ng Golden State Warriors dito yung tira na mintes ni Podziemski. Ang nangyari naman dito mga ropa, makikita natin patuloy ang pagtakbo dito ni Stephen Curry at sa pagtakbo na yan mga ropa, nagkaroon siya ng opportunity para maiwan yung defender niya dito sa zone na to mga ropa. Pasa naman ni Draymond Green papunta kay Stephen Curry. Yun nga lang mga ropa, hindi na i-convert ni Stephen Curry.
ang layup
Up na to na galing sa pasa ni Draymond Green. Sayang to mga ropa, easy two points sana to para sa koponan ng Golden State Warriors. At sa mintes na tira na nakuha ng Golden State Warriors mga ropa, possession dito ng koponan ng Los Angeles Clippers. Wala nang apat na minuto na titira sa may overtime mga ropa. Still, all one eleven pa rin na score. Walang nakakascore sa dalawang koponan.
pero dahil
Sa mintes na tira na to ni Stephen Curry mga ropa, nag-open up naman to sa opportunity sa transition offense dito ng koponan ng Los Angeles Clippers. Kris Dunn na naghahawak ng bola pababa para sa Clippers mga ropa at tignan natin si James Harden. Tahimik na pumipeso dito sa may right side corner three-pointer. At mabilisan lang mga ropa, hindi pa kasi established dito ang depensa ng koponan ng Golden State Warriors. Mabilisan lang binigay agad ni Kris Dunn yung bola.
papunta kay
James Harden na tahimik lang na pumeso dito sa may right side corner three-pointer. Nalaman naman niya ni Gary Payton mga ropa, pero huli na ang lahat. Mabilisan lang pinukol na ni James Harden ang right side corner three-pointer. Mahirap na tira yan mga ropa kasi nasa right side corner three-pointer yan.
at
Catch and shoot ang ginawa dito ni James Harden mga ropa. Pumasok ang three-pointer na yan para sa koponan ng Los Angeles Clippers.
at
Dahil dyan mga ropa, Los Angeles Clippers ang naka first blood dito sa may overtime. one fourteen to one eleven ang score.
ngayon
Mga ropa, possession naman dito ng koponan ng Golden State Warriors sa pagkakataon na to. Stephen Curry nagmamando ng bola. Siya ang may hawak ng bola dito sa may ibabaw.
ang
Bumabantay sa kanya dito mga ropa ay si Kris Dunn. Depensa si Kris Dunn dito against si Stephen Curry mga ropa. Umatake si Stephen Curry dito pero what a good hand sa ginawa dito ni Kris Dunn para sundutin ang bola against kay Stephen Curry. At dahil sa good defensive play na ni Kris Dunn mga ropa, nakakuha ng steal dito ang koponan ng Los Angeles Clippers. Bola ulit ng koponan ng Clippers mga ropa, possession nila. Medyo masikip nga dito sa possession na to mga ropa, kaya tumawag dito si James Harden ng screen na binigay ni Ivica Zubac.
nila
Dahil sa screen na yan mga ropa, napaswitch dito sa depensa si Jimmy Butler against kay James Harden.
mab
Mapapansin natin mga ropa, solo lang isolation to, walang double team na sinend dito ang koponan ng Golden State Warriors. Kaya kinapitalize si James Harden na pagkakataon na yan. Isa sa greatest isolation player si James Harden mga ropa. Kahit matanda na to niya yung mga moves na ginagawa niya sa Houston Rockets mga ropa.
kaya pa din
So kinapitalize na ni James Harden yan. Ginalawan niya na ang depensa dito ni Jimmy Butler sa may ibabaw. Tendency outcome nito mga ropa, naging successful ang throwback move na to ni James Harden. Panis dito harap-harapan ng depensa ni Jimmy Butler dahil dyan mga ropa, dalawang back-to-back three-pointers ang ginawa dito ni James Harden.
one seven
fifteen to one eleven ang score mga ropa, six points ang hawak ng kalamangan dito ng koponan ng Los Angeles Clippers.
courtesy of James Harden alone. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Angalyst, pumunta sa sports option para makakuha ng six thousand bonus. Ngayon mga ropa, one seventeen to one eleven ang score dito sa pagkakataon na to mga ropa. Again, Stephen Curry nagmamando ng bola dito. Kinailangan ni Stephen Curry ng screen dito mga ropa, kaya binigyan siya dito ni Draymond Green para magkaroon ng mismatch sa depensa mga ropa. Yun nga lang mga ropa, ang nag-switch sa depensa dito ay si Kawhi Leonard. Kitang-kita naman natin ang depensa dito ni Kawhi Leonard against kay Stephen Curry. Talagang malagkit at madikit yan mga ropa. At kinailangan ulit ni Stephen Curry ng isa pang screen mga ropa at sinita na naman siya dito para makuha niya ang depensa dito sa switch kay Ivica Zubac.
At
Yun nga lang mga ropa, nakuha na nga ni Stephen Curry si Ivica Zubac sa depensa. Si Kawhi Leonard mga ropa nag-send ng double team dito against kay Stephen Curry. Ang napansin ko dito mga ropa, pag nag-send ng double team ang koponan ng Los Angeles Clippers, talagang natatrap nila si Stephen Curry sa depensa.
sa
Makikita kasi natin dito mga ropa, ang ganda kasi ng frame ni Kawhi Leonard at isa din talaga siyang elite defender. Sa pagkakataon na to mga ropa, tinaasan lang ni Kawhi Leonard ng kamay itong si Stephen Curry. Wala nang palag dyan si Stephen Curry mga ropa at parang nahirapan pa nga si Stephen Curry dyan ay pasa yung bola kasi natrap talaga siya dito ni Kawhi Leonard. Ang haba ba naman ng galamay ni Kawhi Leonard mga ropa? Kung ikaw ang nasa sitwasyon dyan na tinatrap ka ni Kawhi Leonard at mas matangkad at mas mahaba ang galamay, ang lalaki pa ng kamay niyan mga ropa, talagang mahirapan ka sa double team na sinesend ni Kawhi Leonard. At sa pagkakataon nga na to mga ropa, nahirapan dyan si Stephen Curry.
Nard.
Kaya ginawa niya dito mga ropa, buti nga na ipasa pa yung bola kay Gary Payton. Nape-pressure ang kupunan ng Golden State Warriors mga ropa kada possession nila dahil sa mahigpit at malagkit na depensa ginagawa ng kupunan ng Los Angeles Clippers. Buti na nga lang mga ropa, pagka-kick out ni Gary Payton ng bola papunta kay Draymond Green, pumasok ang three-pointer dito ni Draymond Green.
Clippers.
Hail Mary shot yan para kay Draymond Green mga ropa. Dahil sa mahigpit na depensa ng kupunan ng Los Angeles Clippers mga ropa, nag-rely ang kupunan ng Golden State Warriors sa three-pointer ni Draymond Green mga ropa at hindi naman sila binigo ni Draymond Green. Pasok ang three-pointer dito mga ropa, one seventeen to one fourteen na score, tatlong puntos ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Clippers. Ngayon mga ropa, James Harden ang may hawak ng bola sa possession ng kupunan ng Los Angeles Clippers.
Clippers.
Sinabi ko nga sa inyo mga ropa, isa sa greatest isolation player si James Harden. At one on one na naman ang binigay dito ng kupunan ng Golden State Warriors against kay James Harden. Kaya kinapitalize na naman ni James Harden ang pagkakataon na yan mga ropa. At sa pag-atake niya na to, na-foul naman siya dito ni Gary Payton. At dahil sa foul na yan mga ropa, dalawang free throws ang ginawa dito ni James Harden. Parehas naman pumasok ang free throws dito ni James Harden mga ropa dahil dyan, one nineteen to one fourteen na score dito. five points hawak ng kalamangan dito ng kupunan ng Clippers. Dalawang minuto mahigit na lang natitira dito sa overtime mga ropa.
Clippers.
Jimmy Butler humakak ng bola sa possession na to ng kupunan ng Golden State Warriors. Heto mga ropa, magandang gameplay to na ginawa ng kupunan ng Golden State Warriors. Sa pagkakataon na to mga ropa, Stephen Curry tumatakbo dito sa may ibabaw. Sinetan siya ng screen dito ni Gary Payton mga ropa sa may ibabaw. At dyan sa screen na yan mga ropa, nakuha ni Gary Payton ang depensa dito ni Kris Dunn na humahabol kay Stephen Curry. Dahil nakadrop defense dyan si Ivica Zubac sa switch sa depensa mga ropa, kitang-kita natin dito. Enough space, enough separation kagad ang nagawa dyan ni Stephen Curry against sa depensa ng kupunan ng Los Angeles Clippers.
Clippers.
Effective to mga ropa na inatake nila sa switch sa depensa dito si Ivica Zubac. Dapat mga ropa, kung sa akin lang, dyan na umikot yung play ng kupunan ng Golden State Warriors dito sa may overtime. At dahil naging successful play yan mga ropa, pumasok ang three-pointer dito ni Stephen Curry. Basket is good yan mga ropa.
one nineteen to one seventeen ang score. Dalawang puntos ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Los Angeles Clippers.
Isang minuto.
Ito mahigit ang natitira dito sa overtime mga ropa. Crucial moment nga to para sa dalawang kupunan. Nakataya dito yung playoff spot mga ropa at sa pagkakataon na to mga ropa, Kawhi Leonard ang may hawak ng bola dito para sa kupunan ng Los Angeles Clippers mga ropa at sinolo ni Kawhi Leonard ang possession na to para sa kupunan ng Clippers. Mintis naman ang tirada dito ni Kawhi Leonard mga ropa, kaya pagkakataon to para sa Warriors para tumabla o lumamang pa dito against sa kupunan ng Clippers. Stephen Curry nagmamando ng bola pababa para sa kupunan ng Golden State Warriors mga ropa at hindi naman pinasa ni Stephen Curry ang bola dito. Pero tignan natin yung depensa dito ng kupunan ng Clippers mga ropa. Dalawang players ng Clippers ang nakasunod dito kay Stephen Curry, kasama dyan si James Harden. Ang nangyari dito mga ropa, na-trap si Stephen Curry sa side na to mga ropa. Ivica Zubac at James Harden na nag-trap dito kay Stephen Curry. Ito nga yung sinasabi ko sa inyo mga ropa, na sobrang higpit ng depensa na ginagawa ng kupunan ng Clippers against kay Stephen Curry.
Pa.
At dahil dyan sa mahigpit na depensa na yan mga ropa, nape-pressure ang possession ng kupunan ng Golden State Warriors. At dahil na-trap dyan si Stephen Curry mga ropa, turnover ang kinalabasan dito para kay Stephen Curry.
So far mga
Mga ropa, dalawang crucial turnovers na ang mayroon si Stephen Curry dito dahil sa mahigpit na depensa na ginagawa sa kanya against sa kupunan ng Los Angeles Clippers. Ngayon mga ropa, possession ulit dito ng kupunan ng Los Angeles Clippers. James Harden ulit ang may hawak ng bola para sa kupunan ng Los Angeles Clippers. Again mga ropa, isolation na naman, wala na namang double team. Nasa dito ang kupunan ng Golden State Warriors.
Hinahayaan
Hayaan nila si James Harden na magawa yung gusto niya mga ropa sa isolation. Favorite na favorite ni James Harden yan mga ropa. At walang kabog-abog ulit mga ropa, inatake na naman ni James Harden yung one-on-one defense na binibigay ng kupunan ng Golden State Warriors. At ang nangyari dito mga ropa, iniwanan lang ni James Harden ang one-on-one defense yan ng kupunan ng Golden State Warriors.
Rumecover nag
Help defense dito si Jimmy Butler mga ropa, yun nga lang, huli na ang lahat. Goaltending yan mga ropa, tinapal nga ni Jimmy Butler, pero goaltending ang naging hatol dyan ng referees. Nireview nga yan mga ropa, pero still kitang-kita natin dito.
Pababa
Pababa na yung tira ni James Harden nung tinapal to ni Jimmy Butler. Resulta tuloy na to mga ropa. Easy two points na naman ang gawa dito ni James Harden. Take note mga ropa, yung last ten points ng kupunan ng Los Angeles Clippers sa pagkakataon na to ay lahat galing kay James Harden. Para sa akin mga ropa, dapat nag-adjust sa depensa dito ang kupunan ng Golden State Warriors.
para
Binigyan nila ng puro one-on-one offense dito si James Harden. Puro isolation yan mga ropa. Eh yan ang strength niyan mga ropa. Kumbaga dapat nag-send sila ng double team agad kay James Harden. Di na nila pinaporma dyan sa may isolation sa may ibabaw. Yan tuloy mga ropa, pinagbayad sila ni James Harden. ten straight points para kay James Harden dito sa isolation. Wala nang isang minuto na titira dito sa may overtime mga ropa.
One.
one twenty-one to one seventeen ang score dito. four points hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Los Angeles Clippers. Napa-timeout dito ang kupunan ng Warriors mga ropa. At ang gandang play naman ang ginawa nila after this timeout. Kumat si Jimmy Butler doon sa may ilalim mga ropa at dyan sa cut na yan, nakakuha ng two points si Jimmy Butler.
Ang unang
Tawag dyan ng referees mga ropa, basket and a foul. Yun nga lang mga ropa, challenge to ng kupunan ng Los Angeles Clippers. At eventually mga ropa, basket lang, hindi natawagan ng foul dyan ang kupunan ng Clippers.
kaya two points
Lang napundar dito ni Jimmy Butler mga ropa, one twenty-one to one nineteen ang score. Ngayon mga ropa, possession ulit dito ng kupunan ng Los Angeles Clippers. Sa possession naman na to ng kupunan ng Los Angeles Clippers mga ropa, Kawhi Leonard ang hawak ng bola. Umatake siya dito sa depensa ng Warriors mga ropa. At good close out defense ang ginawa dito ni Jimmy Butler this time mga ropa. Harap-harapan niya ng tinapal dito ang tira ni Kawhi Leonard. Traveling call ang tinawag dyan kay Kawhi Leonard mga ropa.
Pero bahagyang nasaktan dito si Jimmy Butler doon sa pagsabay niya na yan kay Kawhi Leonard. Ngayon mga ropa, possession ng kupunan ng Golden State Warriors, thirty seconds mahigit na lang natitira dito sa game.
Guard.
Dalawang puntos pa din ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Clippers. Tatabla o lalamang sana dito ang kupunan ng Golden State Warriors sa possession na to. At tong possession na to mga ropa, nag-end up to sa kamay ni Draymond Green mga ropa doon sa may ilalim. Yun nga lang mga ropa, naghahanap ng foul dito si Draymond Green. Kaya naging ganyan yung kanyang tira. At dahil dyan sa ganyan tira niya mga ropa, nagmintes pa ang possible easy two points dito ng kupunan ng Golden State Warriors na possible pa nabla sana sa score kontra sa kupunan ng Los Angeles Clippers.
First.
Sobrang crucial ng naging mintes na to ni Draymond Green mga ropa. Sayang na sayang tong easy two points na to sana ng kupunan ng Golden State Warriors.
At
Dahil dyan sa mintes ni Draymond Green mga ropa, possession ulit dito ng kupunan ng Los Angeles Clippers. Wala nang twenty seconds na titira dito sa game mga ropa.
nag
Foul na dito ang kupunan ng Golden State Warriors mga ropa. Kailangan ng i-foul yan at eventually mga ropa, na-foul dito si Kawhi Leonard. Isang free throw lang naman na pasok dito ni Kawhi Leonard mga ropa, kaya one possession game pa rin to para sa kupunan ng Golden State Warriors. Pero kailangan nila dito mga ropa ay three point. Nag-set naman ng play dito si Coach Steve Kerr mga ropa.
Ter.
Yun nga lang, tong play na sinet niya ay para kay Buddy Hield pala. Kitang-kita natin dito mga ropa, tumira dito si Buddy Hield ng three pointer, pero kitang-kita din natin dito, balikong baliko yung tira na ni Buddy Hield mga ropa. Mintes ang tirada dyan ni Buddy Hield. Basket is not good. Mga ropa, akala ko kay Stephen Curry magseset ng play dito si Coach Steve Kerr, pero kay Buddy Hield pala.
Sa good.
At ang tendency outcome yan mga ropa, finaul nila si James Harden, naipasok ni James Harden ng free throws. At eventually mga ropa, tinalo ng Los Angeles Clippers ang kupunan ng Golden State Warriors, one twenty-four to one nineteen ang score. Abante ang kupunan ng Clippers sa playoffs, makakalaban nila ang kupunan ng Denver Nuggets.
Ang
Kupunan naman ng Golden State Warriors mga ropa, abante sa play-in, makakalaban nila ang kupunan ng Memphis Grizzlies sa April sixteen, ten A M yan mga ropa, abangan natin. Ngayon mga ropa, anong masasabi niyo dito sa ginawang diskarte dito ng kupunan ng Golden State Warriors?
din yan.
Talo sila kontra sa kupunan ng Clippers. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.